Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang malaman ang saloobin ni Kalingap RAB sa pagsali ni Ryan sa kwento nila Miss Reychelle and Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa isang vlog naman ng sikat na vlogger na si Kuya Brooks Vlogs ay pinakita doon ang mga iba't ibang panig ng parte ng Kalingap Team. Kung ano ba ang tingin nila, kung makakabuti ba ang pagsali ni Ryan sa kwento nila Miss Reychelle and Kuya Roel sa Season 2 o hindi. Ang unang in-interview ng vlogger ay si Kalingap Tata. Sabi niya, Kalingap, kaabang-abang talaga ang Season 2, no? So, sa tingin mo, ano sa buhay nila si Ryan? Nagsalita naman si Kalingap Tata at sinabing, si Ryan ay isa sa mga e-eksena sa Rochelle, kaya dapat talaga itong abangan eh. Nagreply naman ng vlogger at sinabing, hindi ba makakagulo sa pagdating si Ryan? At paano yan pagdating ng araw, magkakagulo kaya sila? Nagreply naman si Kalingap Tata at sinabing, sa tingin ko ay hindi sapagkat ito ay mga eksena lang naman at talagang pagsubok lang sa Team Rochelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang next naman na in-interview ng sikat na vlogger ay si Kalingap Dan. Sabi niya, Kalingap Dan, anong masasabi mo sa dalawa na sasama na si Ryan sa Season 2? Nagreply naman si Kalingap Dan at sinabing, exciting po kasi talagang gusto kong makita kung paano ipaglalaban ni Roel si Reychelle. Pero syempre, boto ako sa manok natin, si Roel. Nagreply naman ang vlogger at sinabing, paano yan? Ang daming ayaw na sumama si Ryan sa Season 2 eh.
Nagreply naman si Kalingap Dan at sinabing para sa akin dapat wag silang matakot kasi talagang pagsubok lang to si kila Roel and Reychelle. Tsaka dito natin makikita kung talagang hanggang saan kaya ipaglaban ni Roel si Reychelle, di ba? Kaya sana ay wag nilang i-bash yung bata at ito naman ay para talaga sa ikagaganda ng eksena nila. At saka dito natin papatunayan kung loyal talaga si Reychelle kay Roel at kung hanggang saan aabot at kung gaano ba talaga katibay ang relasyon at tiwala ni Roel and Reychelle para sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos namang interviewin ng vlogger si Kalingap Dan ay humingi pa siya ng isang opinion sa isang parte din ng Kalingap team. Sabi niya, par, paano yan? Papasok daw pala si Ryan sa season 2 and marami ding may ayaw sa kanya na pumasok. Ano sa tingin mo yung dapat nating gawin dyan o ikaw, anong opinion mo dun? Sabi naman nito ay, para po sa akin, dapat si Reychelle din yung magde-decide niyan eh. At saka okay lang naman na pumasok yan si Ryan kasi sa huli ay desisyon pa rin ni Reychelle yan kung kanino siya magsistay at syempre kung kanino niya ipapaubaya yung puso niya, kung kay Roel pa rin ba o magbabago yung nararamdaman niya. Kaya dapat bigyan din natin ng kalayaan si Reychelle na mapahayag yung tunay na damdamin niya at magtiwala tayo sa dalawa kasi alam naman natin na matatag at sobrang tatag talaga ng Rochelle. Nag-reply naman ng vlogger at sinabing, uy, gustong gusto ko yan na yung comment at opinion mo ah, talagang mabibigyan ng kalayaan si Reychelle para sa kung sino talaga ang nananais ng puso niya. Pagkatapos nito ay umalis na ang vlogger at pumunta na sa isang tao na sabi niya'y talagang excited siya makuhanan ng opinion. At ito daw ang kanyang pamangkin na si Kalingap Rab. Sabi niya kay Kalingap Rab, paano yan maraming ayaw makasali si Ryan sa season 2, ano po yung masasabi nyo na maraming may ayaw?
Nag-reply naman si Kalingap RAB at sinabing, hala, maraming may ayaw? Nag-reply naman ng vlogger at sinabing, opo, talagang madami nga po sa akin nag-chat sa messenger na talagang kausapin daw kita kasi ayaw daw talaga nilang sumali si Ryan sa season 2 at sa kwento ng Rochelle. Nag-reply naman si Kalingap RAB at sinabing, para po sa akin dapat enjoy na lang po natin to eh. Kasi ito po ay Kalingap serye at dahil lahat naman ng pelikula, teleserye, palabas ay may ganun naman talaga, di ba? May mga pinagdadaanan, may problema, at hindi naman palaging may masaya na part. Dapat meron talagang parte na magkakaroon ng problema at para makita din natin kung paano yun malalampasan ng mga bida, di ba? Kaya para sa akin ay talagang magiging pagsubok ito sa kanilang dalawa eh. Yung mga sumusulpot na manliligaw ni Reychelle, talagang alam naman natin yan nung una eh. Pero para sa akin ngayon, maganda to kasi gagawin nating trial si Ryan para sa dalawa at kung paano malalampasan ni Reychelle and ni Roel yung pagsubok na yon. Kasi kung hindi nila malalampasan, ay sa tingin ko hindi talaga sila para sa isa't isa. Nag-agree naman ang vlogger.
Siyempre, ang gwapo kong pamangkin. Ay, grabe. Ito na po. Kalingap RAB, marami pong ayaw na makasali si Ryan sa season 2.
Ay.
Ano ang masasabi mo sa mga nagmamahal Roel Rosel Team?
Opo.
Love Team. Ayan, Rosel Love Team.
Marami pong may ayaw.
Marami pong may ayaw, sa totoo lang. At marami nag-chat sa akin, mismo sa messenger ko, na kausapin daw kita.
Na, opo. <laughs> Ano ba? Para sa akin po, ano yun, kumbaga, enjoy na lang po natin yung show. Enjoy na lang po natin yung Kalingap serye and part naman po yan ng ano, kumbaga, lahat naman po ng mga, kumbaga, mga teleserye or mga pelikula, may mga nangyayaring mga ganon, mga problema, di ba? Lahat naman po ng mga, kahit sa buhay natin, buhay ng ibang tao, lahat tayo may mga napagdaan ng mga problema. Hindi naman palagi na, ano, na palaging masaya. Di ba, Uncle, din palaging masaya.
Okay.
And sa story nila Reychelle and Roel, para sa akin, isa yun sa naging ano, pagsubok Sa kanilang dalawa, kung paano nila malalampasan yun, yun nga, may biglang sumulpot na dati palang manliligaw, which is alam naman na natin before pa, na nabanggit na rin ni Reychelle.
May sumulpot. Opo.
Ngayon, para sa akin, gawin na lang natin siyang, ano, gawin natin siyang, kumbaga, trial para sa dalawa kung paano nila malalampasan yun. Kasi kung hindi nila malampasan yung pagsubok na yun, ibig sabihin, hindi sila para sa isa't isa.
Okay. Paano kung maraming basher na si Ryan at hindi kaya magagalit ang kanyang magulang o kapatid na sa daming basher?
Si Ryan. Bago naman po namin siya, ano, bago namin i-upload yung video, natanong naman po kami kung okay lang ba, Ryan, na upload namin to, na isama ka namin sa vlog. Siya naman po, okay naman po sa kanya.
Okay lang sa kanya.
And sinabihan ko rin siya na, di ba, nandun din po sa vlog na, ala ka Ryan, baka mabash ka nito.
Meron din.
Wala siyang ano, wala siyang pakialam. Saka ano, ang mali po dun, ba't po natin ibabash yung bata?
Wala siyang pakialam.
Kasi para sa akin, hindi naman dapat natin i-bash kasi ano lang naman siya, nag-confess, di ba?
Tama. Yung kung ano yung nasa puso niya.
Nag-confess na, di man po ibig sabihin sa pag-confess niya ay makukuha na niya si Reychelle. Dapat nga, mas maging proud pa tayo kay Reychelle kasi marami <laughs> nagkakagusto.
Oo, depende sa kay Reychelle, nasa kanya pa rin ang desisyon.
And na kay Reychelle pa rin naman po yung desisyon. At saka ano, malakas ang kutob ko naman na hindi matitinag itong Rochelle.
Hindi matitinag.
Hindi matitinag yun.
Kasi sa dami-daming suporta sa kanya.
Oo. Yan ay ano lang, kumbaga, pagsubok lang yan. Di pa nga po pagsubok yan eh. Tayo lang naman yung isip na baka mawala. Ibig sabihin, kung nag-isip tayo ng gano'n, wala yung ano natin, tiwala sa ating pambato. Kasi
Okay.
Kay tagal, bigay ng may kapal, iyo'y abot kamay na kita mahal.